Lalaki lang ba dapat ang manligaw o pwede rin ang babae?
O, ako kasi pag magmahal, nilalaban ko talaga lahat. Para wala sa akin yung... Parang wala akong pagsisisihan sa huli. Pag hindi ka na sinasagot, wag mo nang ilaban.
Uh.
Wag mo nang ilaban.
Uh.
The main reason bakit tumigil ako, hindi ko na kinakaya yung pagpapanggap ko na kaya kong sumabay sa'yo. Kasi sa social status pa lang natin, kumbaga langit ka, lupa ako. Mayaman ka, mahirap. Lahat ng pinang-effort ko sa'yo nun, lahat ng ginagastos ko nun, it's either hard-earned money ko from construction working, or inuutang ko sa mga tropa ko, or yun yung mga binibigay na consolation prizes pag may pageant. Tapos, pinakamasakit kasi yung inisip ko kagad yung negative na husgahan ako ng magulang mo. Na pag nalaman na eto lang ako, paghiwalayin tayo. So, inunahan ko na.
Uso pa ba na ang lalaki dapat ang manligaw? O okay lang ba ang babae na ang mag-first move? Aba, mainit na debate to. Ano sa tingin mo? Pag-usapan natin yan dito sa J C Talks.
J C Talks.
Lalaki lang ba dapat ang manligaw o pwede rin ang babae? Dati, laging sinasabi na lalaki dapat ang manligaw.
Paano masabi?
Pero sa panahon ngayon, may mga babae na rin marunong magsabi ng nararamdaman nila.
Kasi?
So, ano ang tamang sagot? Una, walang masama sa pagiging honest sa feelings.
At sobrang mahal na mahal kita.
Kung gusto mo siya, ba't hindi mo sabihin? Hindi naman ibig sabihin na cheap ka kaagad. Pangalawa, pero dapat may respeto. Huwag pilitin ang tao kung hindi interesado. Walang sapilitan sa pag-ibig.
Mua.
Pangatlo, ang mahalaga may mutual effort. Hindi pwedeng isa lang ang lagi nag-e-effort. Kahit sino pa ang nag-first move, ang relasyon ay dapat two-way street.
Ano ba yan?
Gaya ng sinabi sa atin sa Bible sa First Corinthians chapter thirteen verse four to seven, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas.
Ang mahalaga, hindi kung sino ang naunang lumapit, kundi kung paano ninyo aalagaan ang relationship ninyo. Love is partnership, not a one-man show. Mga kapatid, baka may mga other tips o nalalaman o mga experiences kayo dyan tungkol sa topic natin about lalaki lang ba dapat ang manligaw o pwede rin ang babae. Please do not forget to share. Baka makatulong yan sa lahat ng mga may pinagdaraanan. Tapos, kung may topic kayo na gusto ninyong pag-usapan, just send it over in the comments. Thank you for watching. This is J C Talks on a mission to impart messages of faith, hope, and love. Remember, Jesus loves you. Peace out.
J C Talks.